Ready na, okay, tignan natin. One, two, three, go! Kulay green, kulay green.
Sa white.
Ah, white naman. Ah, sige, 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 tingnan natin. Ah, sige, magkano, magkano? Magkano? 500. White, white, white! Ah! Natalo ka! Ano?
Naniniwala ka bang kaya kong gawing 1,000 to?
Ano?
Ito.
Paano pag hindi mo nagawa? Oh.
Walang tiwala.
Oh, ano?
Tiwala man, nasa perya tayo.
Ha?
Perya kami.
<laughs> Kinakabahan niya ako eh.
Nararamdaman ko swerte ko ngayon.
Di, alam mo ba, 10 beses na tayo nagperya, ni minsan di tayo nanalo. Ganyan na ganyan din sinabi mo sa akin nung nakaraan.
Kasi kasama kita.
Oh, may bangka. Eh, ngayon ka pa susugal, kasama mo rin ako. Oh, ano?
Wala tapwet.
Pero ngayon, hindi, nararamdaman ko ngayon mananalo ko.
So si Lelet na may swerte mo. Ayan, gano'n.
Lelet swerte ko.
Oh, sige. Akin yung panalo, ah.
Eh, wag na, umuwi tayo. Uwi na kami.
Ano nga?
Gagawin namin 1,000 to.
Ano? Oh?
Gagawin namin.
Sige, magkano porsyento ko? Magkano porsyento ko?
Sapak.
Sapak, baka tadyakan kita rin. Galing sa akin, 500 na yan, ah.
Galing naman, akin to.
<laughs> 250 na akin dyan. Gago ka. <laughs> Oh, ano, ano? Oh.
Gagawin kita 1,000.
Oh, sige, basta hati tayo sa ano, ah. Oh, gina, gina.
Wala pa kasi eh, kinakamkam agad eh.
Sige.
Papalaguin namin,
Oh, sige na, sige na, natin, natin.
Saan natin ito itataya?
Ha? Ay, dito sa paborito natin, color game.
Anong kulay? Anong kulay?
Ha? Gusto ko red.
Eh, pinapanood kasi ko, Mga pag unang punta daw sa perya, kulay
Ano? red. Oh, yun nga yung paniniwala ko. Let, kaso nga lang, nung pinaniwalaan namin yan, di kami nanalo.
Talo? Eh, ngayon pa lang mananalo.
Oh, sige, tingnan natin, tingnan natin. Sige, tingnan natin. Wala po. Sandali. Dito, dito sa gilid. Saan? Dali, tingnan natin, tingnan natin. Saan, saan?
Sorry.
Wala, di sigurado ka na dyan. Final na yan, ha? Final na yan si ate. Ate, panalunin mo ako.
Wala kang tiwala.
Sige, sige na nga. O, tingnan natin. Okay, ready na, ready na?
Ready na.
Ready na. Okay, tingnan natin. One, two, three, go. Red, red, red. Ang galing! Oh, ano, ano, ano sabi, ano sabi? Uwi na!
1,000, 1,000.
Hoy, gago ka!
1,000 ba?
Tarantado ka, akin 500 ko! Hoy, gago ka!
Ano?
Baka kasi isipin ni ate, laban duit tayo.
Oh, <laughs> malapit na nga, alam mo, nakasimangot na kasi ate. <laughs> Palagay ko ayaw na tayo patayain doon. <laughs>
Hindi, ngayon, magtataya tayo ulit 500. 500.
500.
Pag natalo, uwi na tayo.
O, saan tayo tataya ulit? Saan?
Green.
Sa green.
Green.
Sige. Ito yun.
Green.
Tara.
Green.
<laughs> Okay. Sige, sige. 500 lang gagawa. 500 lang. <laughs> Tingnan natin. Tingnan natin.
Ready ka na ba?
Sige, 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 sige. Okay, bagsak ko. Bagsak ko. Oh. Sandali, kailangan ngingiti muna si ate para manalo tayo. <laughs>
Paano nga mangingiti, tinatalo mo?
Hindi na nga bakit.
Ay, green yan. Nararamdaman ko green.
Ate, galingan mo maghila. Kulay green, kulay green. <laughs>
Dalawa, uwi na tayo.
Two times na. Ano?
1-5. 1-5. Ay, huwag na tayo mag-vlog. Mag-ganito lang tayo.
Tinaob mo yung bangka. Gago ka. Okay, ano pala? Last one, last one. Last one.
Sa pink.
Pink. O, sige. Let, ano? Sure na?
Pink, pink.
Okay, okay. Pink, pink. Okay, go, go. Pink, go.
Ikaw muna umalis, tas susunod ako.
Ano? Uy, sandali, sandali. Tignan mo to. Eh, siya'y naghihila, nangihila ng balato. Balato! Nangihila ng balato. Ano?
Bakit?
Nagbayad na ba? Wait lang, nagbayad na ba?
Hindi pa.
Ha?
Bakit din tayo makalabas ng boy dito?
Hindi nga, kaya nga, hintay mo magbayad, tas 1, 2, 3, takbo tayo.
Oh!
<laughs> Bilisan mo! Bilisan mo!
Tataya pa tayo. Tataya pa tayo.
Ate, ang galing mo maghila. Very good ka talaga dyan.
Nararamdaman ko sa white.
White, white yan ma, white.
Sa white, nararamdaman ko.
Ah, wait naman. Ah, sige, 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 tingnan natin. Ah, sandali.
Sa white.
Magkano, magkano? Magkano?
500 ulit.
500. Oh, sige, sige, sige.
Tignan mo kasi.
Tingnan natin, tingnan natin. Okay, okay, go, go.
Yellow ako, oh.
Oy, tumataya rin si ate.
Ano? Oo.
White! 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 Ah! Natalo ka! Ala na. Sabi sa inyo, pink eh. Oh, ano? Ano? Ano?
Sabi ko sa inyo kasi sa white.
Hoy, ganito, diskarte natin. Mag-away tayo hanggang palabas. <laughs> Dali, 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 dali.
Mag-away.
Mag-away tayo hanggang palabas para hindi tayo makataya. Halika na, halika na.
Teka lang.
Oy, oy, tarantado ka, Lelet, umayos ka.
Bahala kayo, kayo umano.
Sabi sa'yo kasi, ano?
Kasalanan mo yan.
Bay, sabi ko sa inyo, kulay pink tayo eh. O, ano? Ano? Oy, tarantado ka, Lelet ka.
Daya nito.
Hoy, 500 ulit.
Sabi kasi white, yellow dapat eh.
Sabi ko nga pink, ano? Oh.
Sabi ko ano, green.
Sabi ko pink.
Sabi niyo pink nilagay niyo, ala.
Pink pa kayo tumaya. Dapat sa green. Ano ba? <laughs> Uy, ang galing ng diskarte natin.
Okay na, okay na.
Daddy, okay na, nakaalis na tayo.
Okay na.
Wala nang balato. Dali.
Pero magkano tayo?
Walang bumalato.
Wala nang balato.
Tumubo yung tig tumabi.
Nakatakas na tayo doon.
Bilis tumubo.
Ang galing. Oy, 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 nagkamagano kayo. Nagkamagano. Ano? Ha? Magkano? Magkano? Ano? Magkano nga? Patayin niyo.
Naka 2,000 kami, 500 lang po.
2,000. Oh, parang lugi ko. Eh, asa yung 500 ko kanina?
Wala na.
Wala, ang daya nyo naman.
Lelet, halika, may gagawin tayo. May gagawin lang kami, Lelet, ha?
O baka iwanan mo ko, gago, wala akong motor. Tarantado ka talaga.
Hindi kita iiwan.
Hindi, ma'am, may kukunin lang kami.
<laughs> Oy, sara ulo. Alam ko na yung diskarte nyo kanina, tumakbo kayo, <laughs> gago kayo.
Hindi, may kukunin lang kami.
Ah, subukan mo, subukan mo. Nasa akin yung ano.
Kukunin lang. May kukunin lang kami.
Ha?
Let, halika.
Di, di.
Hindi, babalik kami agad. Saglit lang.
Subukan mo kung di bumalik gago. Babato ko to. Okay, babato ko yung cellphone mo. Ano, okay.
Let, halika na.
Okay, ano. Babato ko dito. Gago mo.
Tumawag na, naghihintay.
Gago mo.
Bahala
Hoy, gago kayo! Tarantado kayo! Gago kayo, di! Hoy! <laughs> Sara ulo. Gago talaga to mga to.